Hindi ko kikitain dyan ang kinikita ko sa...
Basta magmula ngayon, ayoko na sa organisasyon ko.
Alam niyo naman kung gaano kalaking kinikita natin sa... Papayag ba kayong mawala ito? Ha?
Charlie, si Matt ang pinuno natin. Kaya wala tayong dapat gawin, kundi sundin lahat ang utos niya.
Eh kung yan ang desisyon niyo, titiwalag ako.
Charlie, huwag mo akong subukan.
Good morning, Dad. Ma'am, good morning.
Good morning, iho. Maupo ka na.
Sige, kamusta na ba ang kapatid kong pare? <laughs> Kailangan, bilis-bilisan mo ang pag-ordain, ha?
Kaya na.
Para ikaw ang magkakasal sa akin.
Huwag kang mag-alala, kuya. By next year, tuloy na.
Ha? Alam mo naman, ayokong tumandang binata. Oh, kuya, kamusta ka na? Mukhang bago na naman yung barong mo, ha?
Ayos lang.
Bagay sa'yo. Siya nga pala, pa. Dala ko na sa kotse yung mga...
Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo huwag mong dadalhin dito yan? Alam mo na kung ano dapat gawin dyan.
Sorry, pa.
Hi, everybody! Dad, reserve na ba yung Manila Hotel para sa debut ko?
Manila Hotel? Binili ko na yung buong Manila Hotel para sa'yo.
Daddy naman eh.
Bakit hindi ka pabihis, ha? May pasok ka, di ba?
Reserved na.
Opa, Mami.
Naka-reserve na, naka-reserve na.
Kuya Junior, yung promise sa aking diamond necklace, baka nakakalimutan mo na. <laughs>
Alam mo naman, ikaw ang favorite sister ko, eh.
Magbihis ka na.
Kuya Fermin, baka gusto mo ternohan yung diamond necklace ng matching bracelet. I won't mind.
Belinda, magbihis ka na.
Go, go, iha. Go.
Ay, naku, Kuya Gabriel! Mag-imbita ka namang gwapong seminarista, ha?
Magbihis ka na.
Opo.
<laughs> O ano, Fermin? Talaga bang desidido kang pumasok sa politika?
Sana nga ho, Papa eh. With your blessings, of course.
Kung yung iba natutulungan ko, ikaw pa kaya na anak ko?
Ewan ko nga ba sa inyong dalawa. Pero kung ako masusunod, tama na yung maging abogado ka na lang ng papa mo.
Pabayaan mo siya kung ano ang hilig niya. Ah, siya nga pala, Gabriel. Anong oras ka kailangan bumalik sa seminaryo?
Pa, siguro mga before lunch.
Ay, imbitahin mo si Father Anton dun sa debut ni Belinda, ha?
Ama, nasabihan ko na. At saka isasabay ko na lang siya pagbabalik ko uli dito.
Pa, yung board meeting natin, baka malate tayo.
Siya nga pala. We better go. Honey, I'll see you later.
Marsha nga pala, malilate ako mamaya sa pag-uwi, ah. Dadaanan ko sa yung damit na susuot ko sa debut ko, eh. Kailangan kong i-fit yun, baka mamaya may alterations. Alam mo naman si Ching, minsan loka-loka.
Sige, ingatan mo ang sarili mo, ha? At saka ang pag-aaral mo, baka napapabayaan mo na.
Ma naman, ako isang honor student, straight A's pa. Papabayaan ko ba naman pag-aaral? Ma, don't worry.
I believe you, Belinda. I'm not worried, I'm not. Come on.
Bye, Ma.
Bye-bye.
Gentlemen, I am elated at the successes of all the companies under our wing. We really have done so well, and I would like to congratulate all the heads of those companies. Our mining operations have done so well that we are now the #1 exporter of copper ore. Even our aqua ventures have increased tremendously. In view of these, I would like to propose that we increase the dividends to our stockholders and coincidentally increase your salaries and bonuses. So once again, please accept my warmest congratulations on the very, very good job that you have done for our conglomerate.
Excuse me, sir. Telephone po. May nangyari daw ho kay Belinda.
I have always said that with
Pa?
Oo, sir.
people like you under my wing working very hard for this conglomerate, I know that we will be reaching...
Hello? Totoo ba? Pa? Pa, excuse.
Ano yung Fermin?
May nangyari kay Belinda.
Sir. Sir.
Sir.
Anong sitwasyon?
Mukhang siya ang tanging witness.
Nakita mo?
Nakita ho.
Mr. Dicino, Mrs., nakikiramay ho ako.
Tenyente, binibigyan namin kayo ng 24 oras para mahuli kung sino pumatay sa kapatid ko. Pag hindi nyo sila nahuli, kami na ang bahalang gagawa ng paraan.
Junior.
Junior.
Magbabayad ng mahal kung sino man ang may kagagawan nito.
Kuya, hindi mangyayari ito kung hindi kagustuhan ng Diyos.
Kagustuhan ng Diyos? Ito, kagustuhan ito ng Diyos?
Kuya, kung minsan ay napakahiwaga ng mga paraan ng Panginoon.
Tumahimik ka na nga.
Junior.
Anong klase kang kapatid? Paano ka pa nakakapagsalita ng ganyan? Wala ka man lang bang pagmamahal kay Belinda?
Pa? Si Teniente?
Ano balita, Teniente?
Nahuli na ho namin tatlong suspects. Puro mga...
Nasaan sila ngayon, Teniente?
Sige. Sige, sakay.
Baba kayo lahat.
Sige, baba! Huwag kayo maingay! Bilis! Ito! Baba! Dali!
Aba! Kailangan ba yan, pare? Ha? Ano gagawin niyo sa amin, sir? Maawa kayo sa amin, sir. Wala kami kasalanan, sir.
Sir! Sir! Maawa po kayo sa amin! Sir! Huwag po! Huwag po! Sir!
Sir, maawa kayo sa amin, sir. Boss, wala po naman kasalanan, boss eh.
Sir? Wala po naman kami kasalanan eh. Huwag niyo po kami patayin!
Sir. Gagawin niyo namin, sir.
Ako, boss!
Sir, wag.
Sir, wag! Maawa kayo, sir! Sir! Maawa ka po sa akin, sir! Sir! Oh, huwag po! Sir! Maawa ka po sa akin, sir! Sir! Maawa kayo sa akin, boss! Wala po kami kasalanan, sir!
Maawa po kayo, sir.
Oh, boss! Boss, wag!
Wala po kami kasalanan, sir eh.
Sir! Wala po kami kasalanan, sir!
Dahil sa mga nangyari nitong nakaraang mga araw, pinagpasyahan ko, mula ngayon, alisin nyo na ang sa mga negosyo natin.
Eh, paano naman ako, boss? Yun ang hawak ko, ah.
Ikaw ang hahawak ng gun running operations mula ngayon. At sabihin mo na rin kay Amante na mag full-time na siya ron.
Hindi ko kikitain dyan ang kinikita ko sa...
Basta magmula ngayon, ayoko na ng sa organisasyon ko.
Alam niyo naman kung gaano kalaking kinikita natin sa... Papayag ba kayong mawala ito? Ha?
Charlie, si Matt ang pinuno natin. Kaya wala tayong dapat gawin kundi sundin lahat ang utos niya.
Eh kung yan ang desisyon nyo, titiwalag ako.
Charlie, huwag mo kong subukan.
Hindi natin pwedeng itigil to eh. Itong buhay natin eh. Kahit ayaw ni Matt, kahit tutol ang organisasyon, ituloy din yung pagtutol.
Kala ko, kuya, na walang eh. Matutuwa ngayon si Kuya Amante. O, paano, kuya? Batch muna ako.
Pare,
May set pa ako eh.
Jimboy,
Oh.
ingat lang.
Ginagawa mo naman akong bata eh. Relax ka lang.
Paano pare? Sibat na ako.
Sige. Thank you, ah.
Okay.
Jimboy!
Oh.
Walang dapat sisihin sa pagkamatay ng kapatid mo kung hindi ikaw mismo, Charlie, dahil napakatigas ng ulo mo. Ano ba sa palagay mo? Na makakakilos ka ng hindi ko nalalaman?
Isa lang ang paraan para ako ang maging mandando. Kailangan mawala si Matt.
Connie, it's our anniversary. Sinadya ko nga na tayong dalawa lamang ang magse-celebrate.
Kailan pa tayo makakaalis sa buhay na ganito, Mike?
Nakikita mo naman na nagsishift na ako sa legitimate na mga negosyo. Pero hindi ko naman pwedeng basta iwanan na lamang ang organisasyon. Kailangan may isang taong humahawak dyan. Kung hindi, malaking gulo ang mangyayari pag nagkawatak-watak at nagkanya-kanya mga lokong yun.
Sawa na ako, Mike. Sawa na ako. Ayoko na. Sawang-sawa na ako. Ayoko na.
Look, eto ang plano ko. Magtutour tayong dalawa. Iiwanan ko muna ang lahat ng ito kay Junior. At pag nakita kong kaya na niyang mag-isa, magre-retire na ako.
At kung hindi niya kaya?
Connie, let's cross that bridge when we get there. Okay? Hmm? O, ito na pala pagkain.
Excuse me, ma'am.
Come on. Eat. Come on. It's our anniversary. Hmm? Kain na. Oh no, sweetheart. Huwag muna tayong umuwi.
Sige, pero saan tayo pupunta?
Disco tayo.
Ano? Disco? Anong gagawin natin doon? Eh, ang tatanda na natin.
Oy, pwede ba? <laughs>
Ah, well, ako alam ko, kaya ko pang sumayaw. Pero ikaw, baka bukas eh magko-complain ka na ng sarayuma mo.
Ano palagay mo sa akin? Matanda na? No. Sayaw tayo. Hmm?
Sige, you're the boss.